Ay, madaming kalat. Kabilang bracket. Dito rin ang dumi. Yung dalawang walis natin, nawala pa. Kaya turuan na lang yung maglilinis dito sa ano, sa barracks natin. Dapat kailangan laging malinis dahil tulugan ng Condrive to. Oh.
Yan,
Oh, lagi na lang marumi pag dumadating kami, oh. Maglinis naman yung mga ano, yung kabilang batch, hindi yung lagi na lang pan.
Oo, dito ang bracket.
Itong bracket na lang namin ang ano, naglilinis. Tingnan nyo, ang kalat, hindi man lang maglinis sa kusina. Oh. Ang dumi. Parang hindi barracks ng Condrive ito. Tignan nyo, oh, ang dumi talaga. Napakarumi, hindi man lang maglinis yung mga kabilang bracket. Dito, kawalis ko lang din. Ay, general cleaning, barracks ng Condrive. With sabon pa yan, ha? Inamap pa yan, ha? Kailangan yung kabilang bracket din, ganito ang gawin nyo.
Sana all.
Kailangan mayroon kayong leader. Per ano, per batch. Batch 1 and batch 2, palinisan ng barracks.
Ito, hindi naman mabuya.
Ayan, may mga sabon na dito. Oh, yan, mabango. Pati mga CR. Yung mga ibang ano, magbubuhos naman yung mga ibang gumagamit ng CR. Ayan, sa loob, napakalinis na. Ayan, ganyan. Oh, kumikinang-kinang pa.
Sana all.
Diba kung lahat tayo ganito, naglilinis, masarap ang tulog natin, hindi yung nasisimot natin yung mga alikabok, mga dahon ng sampalok. O, di maglalatag na lang mamaya, napakalinis na. O di wow. O, ayan.
Ajay, di awan ti ko ide, awan
Napakalinis na.
ti sabon ti pingay.
Wala na yung langis-langis.
Suti ka naka, paano nga? Kailangan sa una dati di ba?
Yung kumuha ng walis dito sa barracks, pakibalik na lang. Walis. Bikini men.
Hindi ka naman.
Ang laki ang ano, ang ganda-ganda yung walis natin, bago pa, pero nadali pa.
Balik ka mo yun,
Wala tuloy tayong gamitin na pangwalis. Dalawang bagong ano yun, walis tambo. Walis tambo.
Ayan. Oh, baka sabihin nyo, hindi ako nagwawalis, ha? <laughs> Wawalis tayo. Baka sabihin nyo, ang kabilang batch, hindi ako nagwawalis, ha? Nagwawalis ako kanina pa.
Okay, pagkita ko na. Linis na namin. Ajay, kinadi awan ti ko ide, awan ti
Ayan. Napakalinis na. Wala na yung langis-langis.
So, kita ka sa, paano nga? Kita ka sa una sa bilis ni Ma'am.
Napakalinis na.
Wow!
Ayan, kumikinang-kinang na. Ang linis na.
Paano? Naglinis na tayo.
Oh. Ganyan, ganyan dapat lagi.
Yung ko nga yung mga ano.